Good morning, good morning. Happy Tuesday sa lahat. Pauwi na tayo. Dito naman ako dadaan sa kabila. Hatid ako ng sugar. Talo ako kay mainit. Super hot. Ito dadaan sa malaking kalsada. Hello, mga <laughs> Hello, mga guys. Good morning. Good morning, good morning sa inyong lahat. Good morning. Ay, maganda ang tanawin. So good. Sa kalsada, malaking dumadaan, maraming nagdadaan ng mga car-car. Dati dumadaan ako dito, akala ko malayo. Yun pala, malapit lang pala kung araw-araw mo yung dinadaanan. Yun, naging malapit siya. Oh, mahirapan na, sabi ko ang layo-layo na. Ayun. <laughs> Agi lang. <laughs> Ayun, sige lang tayo, lakad ng lakad, daan ng daan. Ayun. Marami na tayo nakakilala. <laughs> Maraming guava trees. Hello, mga guys, good morning. Good morning sa inyong lahat. Maganda umaga. Ito may pabili na may lot for sale, 600 square meter daw dadaanan dito. Eh, saan kaya pwede mo na kinapos natin? Ito naman ang balinghoy. Yan sa Bisaya, balinghoy. Sa Tagalog naman, kamuting kahoy. Ganon. Ito naman, dadaan tayo sa maraming sagingan. <laughs> Ganda ng views, may langka, may niyog. Lahat ng prutas na mayroon dito.
Anti para tayo kay super hot na. Ang init. Umaga-umaga, kahit bagong ligo tayo, ang init-init. Init-init si Inday. Naka-short lang ako, kaya lang hindi ako makapasok ng gate. Kasi naka-short, sabi ko maghatid lang ako bata. Yan ang dragon fruit, oh. Dragon fruit. Na, nag-harvest ng mais. Hinarvest na yung mais. Kahapon wala pa, hinarvest na. Giluto lang siguro yun, nilaga lang. Kaya kung makatrabaho na, hindi na tayo makahati. Hello mga guys, good morning. Magandang maganda pa sa umaga. Mas maganda pa kayo sa umaga, kay ganda. Hello mga guys. Magandang magandang umaga. Umaga pa na, super hot na. Super init na masyado. Dito kami dadaan minsan kung tanghali. Maraming kalye, tatlong kalye. Sino magulay dyan? Daming-daming malunggay. Masarap igulay. Kahit walang halo. Walang halong biro. Init. Hindi na tayo maklaro. Para na tayo nasa langit. <laughs> Ibang langit. <laughs> Oh, may saging dyan. Sinong kumakain ng saging? Hello, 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 good morning. It's very hot. Hello, hello. Sana hindi na ako nagdala payong. Kasi hindi ako makabidyo kung nakadala ako ng payong. <laughs> Hello, mga ka-reels, kumusta? Kumusta sa may sagingan? Dami-daming punuan. <laughs> Daming-daming punuan. Napuno ng, oh, hindi na nakikita ang punuan. Yan ang kalsada. Yan ang kalsada. Tinatamak natin, ginadaanan araw-araw. <clears throat> Tapak tayo. Naglalakad din si ma'am. May dalawa gani siya, ano, estudyante, naglalakad din. Tayo pa kaya hindi maglakad si ma'am gani. Si teacher naglalakad. Thank you for watching. Thank you so much. Bye-bye.